Hi, hello po, good morning po. <laughs>
Wala na, tuloy.
Dito po kami ngayon.
Inspiration.
Dito po yung aking mga classmate, pakilala ko po. Siyempre, unahin na si Kuya Edward. Good morning, kumusta ka? Kuya Edward, kaway-kaway naman, Kuya Edward.
So, alanganin.
Busy yan si Kuya Edward kasi gusto niya perfectin yung exam mamaya.
Pwede pa rin tuloy. Lagyan ng pambato.
Siyempre, kasama namin si Brad Edison. Brad...
Shout out. Shout out.
Yes!
Xiao Kao. Shut up.
At kasama namin din yung pinaka top notcher sa amin.
Top notcher. Yun.
Uh, shout out! Siyempre, hawig niya kay Dieter Ocampo. <laughs>
Yo! May ganun pa.
Yan ang Dieter Ocampo ng East District.
Hindi makatulog si...
Oo.
Hindi makatulog si Ewan eh.
<laughs> Oo. Okay, okay, oh.
Shout out. Hawig,
Oh. Mayor, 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 mayor.
Yeah, ito sa mayor sa harap.
<laughs> Ano may mayor sa harap?
Mayor Benza.
Shout out.
Oh. Siyempre, hindi makakaligtas sa atin yan. <laughs> Oh, shout out.
Shout out sa mga shout out sa mga senior citizen.
Oo. It, ito ano, simple lang pero rock.
Oo.
Oo. Kumbaga, kompleto yung ano, yung mga requirements eh, no?
Oo.
Oo. Simple-simple lang pero di kagaya namin, puro di pa tapos magsulat ng Timoteo. <laughs> Siyempre, kasama natin si Kuya. Oh, medyo pagod lang yan kasi galing yan sa M C J Loop, siyempre. Oh, ah, si Kuya Ewald pala.
Ewan.
Sorry, si Kuya Ewald pala. Oo. Oo.
Wala, wala.
Oo.
Wala.
Pag, ba, pag kasi mga pogi, ano, parang nakakalito yung pangalan.
Hindi, ano yan, ah...
Wrong info.
Kapraso lang na i-edit.
Oo. Walang edit-edit yan.
Ah, wala, wala.
Oo.
Live.
Mm.
As is.
Mga alaala lang natin yan, tol. Siyempre, kasama natin si Brad Joby. Brad Joby, kung napaka ano, simple-simple lang din, no?
Oo naman.
Brad Joby, kaway-kaway naman dyan, no? You know. Shout out. Siyempre, kunwari nagkukwentuhan yung dalawa, hinihintay lang naman yung camera. Si Saidi, shout out. Shout out. Kaso hindi na natin maano yung nasa unahan eh. Mamaya na lang pagbaba. Mga P C yung nasa unahan natin.
Si, uh, si Michael De Leon, Big Sotto.
Shout out, oo. Saka sino pa yung isa?
Big Sotto.
Sino pa yung isa? Tatlo sila eh.
Benson.
Ah, si Brad Benson.
May, ang ating mayor.
Yan ang boss pala talaga. Si Benson. Shout out.
Kasi
Kaway-kaway naman dyan. Shout out. Ayun oh, tindi oh, may, may kartolina oh. Tol.
Patay ka. Ayan oh.
Ang bagyo ah.
Tindi oh, oh. Oh, oh, dito ka tol. Kay kuya dyan ako tatabi. Hindi.
Alis na.
Ayos na. Tol, ano masasabi mo? Na, nainip ka ba doon?
Parang dami mong kasamang ano ah, oh.
Tol.
Oh, ganun talaga yon.
Lamok. Oo nga.
No more.
You know. Nasa N L E X na kami oh. Shout out. Eh, shout out. Kararating na po namin. seven oh nine. Galing kami sa biyahe. Mga classmate ko. Yeah, shout out oh, shout out. Yung mga classmate natin oh, shout out oh.
Sunday Marshall.
You know.
Sino mga nakakamiss sa lugar na to?
Sarap ng biyahe, nakatulog lang isang oras.